Kapag binigyan ka ng second chance, grab it, kunin mo agad. Alam mo kung bakit may umaga? Kasi kahit gaano kadilim ang gabi mo, may panibagong liwanag na dadating. Ang tawag dyan, second chance. May mga pagkakataon sa buhay na pakiramdam natin, tapos na ang lahat. Nagkamali ka, nadapa, nawala sa tamang landas. Pero guess what? Hindi dyan nagtatapos ang kwento mo. Ako nga, ilang beses na akong bumagsak. Emotionally, spiritually, even financially. Nalugi ako sa negosyo ko. Pero may isang bagay akong natutunan. Failure isn't the opposite of success. It's part of success. Kapag binigyan ka ng second chance, grab it. Kunin mo agad. Kapag ikaw mismo ang nagbigay ng second chance sa sarili mo, that's where true transformation begins. Forgive yourself, learn, and grow. Minsan, ang pinakamahirap patawarin ay ang sarili natin. Kapag nagawa mo yon, makakabangon ka, tatatag ka, at mas buo ka. Itong pangalawang pagkakataong ito ay hindi para burahin ang nakaraan mo. Gamitin mo to para baguhin ang magiging kwento mo. Kaya kung humihinga ka pa ngayon, may pag-asa ka pa. Second chance mo na yan.